Andrea Brillantes nahihilig sa sports sa frisbee.
Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ni Andrea Brillantes na balansing-balansing ngayon ang kanyang lifestyle, lalo na at bakante pa siya sa career at sa love life. Ayon sa aktres, wala pa siyang ginagawang proyekto ngayon, mapapelikula man o teleserye, kaya't may oras siya para sa kanyang sarili. Ayon sa aktres, sa loob ng isang linggo ay marami na raw siyang nagagawa kung saan tinatry niya raw talaga na mabalance ang lahat kahit marami siyang trabaho. Sinabi pa nito na bata pa lang ay nagtatrabaho na siya dahil pinasok rin niya dati ang pagiging influencer, dancer at ngayon umano ay pinasok na rin niya ang pagninegosyo dahil ayaw niya raw mawalan ng sense of self. Nasa early 20s pa lang daw siya at gusto niyang ma-enjoy muna ang kanyang kabataan kaya tinatry niya raw humanap ng oras para sa kanyang mga kaibigan, sa kanyang community, sa church at sa sports kung saan nahihilig daw siya ngayon sa frisbee. Sinabi pa ni Andrea na madalas ay nasa Alabang siya para sa training ng frisbee kasama ang kanyang mga kaibigan. Ito raw ang kanyang kinahihiligan at inaaral ngayon na sports kung saan bago lang daw siya sa sports na frisbee at meron din siyang ballet.